Ayan, malinis na ang aming harap. Maganda dyan maglaro ang mga bata, playground. Ayan, oh. Kasi magandang panahon, walang araw pero makulimlim. Pero hindi naman umuulan. Yan, magtabas na habang wala pang bagyo. Bagyo si ano, yan si Mark, si Mark ang nagtabas. Bagyong Ramil habang hindi pa dumarating. Ayan, oh. Ang ganda dyan, oh. Ang bango. Ayan, oh, yung puno na yon. Ano yun eh? Ang tawag sa amin yan ay kabak. Hindi ko alam kung anong tawag niyan sa ibang lugar. Sa Samar, kabak. Ang daming puno, mga hinog na. Ay, ang daming puno. Ang daming bunga. Mga hinog na, kaya amoy na amoy ko. Bangong-bango ako dyan sa amoy na yan. Sa puno na yan. Ay, yung puno yan ang kapitbahay, oh. Kabak. Pag humahangin ng malakas, talagang amoy na amoy dito sa loob ng bahay. Bangong-bango ako dyan. Pero hindi naman ata yan nakakain. Pero nakikita ko yung mga ibon dyan eh. Kumakain ng bunga niyan. Pero hindi ko alam kung anong lasa niyan. Ayoko mag-try. <laughs>